Hey, what's up mga boss idol? So, another day, another vlog ulit. Maiba naman tayo mga boss idol, no? So dito pala mga boss idol ay magkakabit tayo ng trapal. Ang trapal po ay magsisilbing pintuan sa ating mga badya at isasara natin pag umuulan. So trapal po yung tawag dito mga boss idol. Dahil nga nandito tayo ulit sa ating branch three dahil nagpagawa tayo ng kwarto at ongoing pa rin yung pagpapagawa natin ng kwarto at hindi pa natapos. Kaya andito tayo at nakatambay. So ngayon ay pass muna tayo sa mga makina, sa mga hard trouble. Ang gagawin lang muna natin ay magkakabit tayo ng trapal dito mga boss idol. So ito po yung trapal mga boss idol. Kahit papaano naman ay sumasideline tayo dito para may income na rin kahit papaano. At ang trapal pala dito sa shop namin mga boss idol ay hindi po made to order, no. So may stock po kami para doon sa mga malalapit ay pwede kayong magpakabit dito sa amin. So iintayin nyo na lang at kakabit natin. At ang presyo po niyan mga boss idol ay two thousand five hundred kasama na po yung kabit. At makikita natin dyan sa quality ng trapal ay napakaganda mga boss idol at napakakapal. At dito pala mga boss idol ay mayroon tong lumang trapal, no? So tinanggal muna natin, saka ikinabit na natin yung bagong trapal mga boss idol. So sinukat pa natin dyan kung sakto lang ba siya. So ang gagawin natin dito mga boss idol ay i-rebits na natin to. So ganito pala yung style ko sa pagkabit ng trapal mga boss idol. Inuuna ko yung doon sa gitna. At sa bandang ibabaw naman mga boss idol ay didikit lang natin siya doon sa tubo ng kanyang bubong. Ayan, at ganyan na po yung itsura niya sa gitna mga boss idol. At dito naman natin isunod sa harapan. So dyan pala ay sinusukat na natin at i-align lang natin yung trapal para hindi naman siya pangit tignan. At dahil nga meron itong lumang trapal at pinalitan lang natin ng bago, so meron na itong mga butas mga boss idol, no? So ang ginawa na lang natin ay binabarena ko ulit para matanggal yung mga natitirang vine rivets. Sa ganyang paraan po ay hindi na tayo mahirapan ipasok yung vine rivets.
A few moments later.
So ayan mga boss idol, na kabit na natin siya, no. So ganyan po yung itsura niya mga boss idol. So may zipper po siya dito sa harapan para pwede natin siyang buksan. So napakapiting yung kanyang trapal mga boss idol, no. So sakto lang yung kanyang luwag, hindi naman siya masyadong mahigpit. Ayan, so dito naman sa likod mga boss idol ay wala siyang zipper. So kung gusto nyo ay pwede po natin yung lagyan ng zipper yan. So made to order po tayo dyan mga boss idol. At sa kanyang trapal naman ay napakaganda ng quality dahil makapal po ito mga boss idol. So kita po natin dyan sa video mga boss idol, no. Yan, at lipat na tayo dito sa kabila mga boss idol. At ganito naman itsura niya mga boss idol pag itutupi natin siya. So ang gagawin natin dyan ay iikutin lang natin hanggang sa umangat siya. So ang kanyang lock po ay nakaklip. Hindi po siya tulad nung iba na nakadikit lang. Ayan mga boss idol, so hanggang dito na lang po. So maraming salamat po sa inyong panonood. God bless and see you in my next video.